Sa likod ng bawat malakas na manok ay isang taong gumigising ng maaga, naglilinis ng kulungan, naghahalo ng pagkain, at buong araw na inalagaan ang kanyang panabong. Hindi para sa sugal, kundi para sa dangal. Para sa kanya, ang manok ay hindi basta hayop. Ito ay bahagi ng kanyang araw-araw, kaibigan sa katahimikan at saksi sa bawat hirap at tagumpay. Ang tunay na sabungero ay hindi nagmamadali. Marunong siyang maghintay, magtiyaga at maglaan ng panahon. Sa bawat araw na lumilipas, pinaghuhusay niya ang breeding, pinapabuti niya ang kondisyon at tinitiyak na ang kanyang mga alaga ay malusog, alerto at handa hindi sa away, kundi sa buhay. Ang kultura ng pagmamanok ay isang pamana, isinalin mula sa tatay papunta sa anak, isang tradisyong puno ng sipag, tiyaga at disiplina. Kaya naman, kahit maraming nagpababago sa panahon, ang pagmamahal ng sabungero sa kanyang manok ay hindi kumukupas. Dahil ito ay ugat ng kanyang pagkatao. Ito ang diwa ng pagiging tunay na breeder. Walang shortcut, walang kapalit ang sakripisyo. Dito nagsisimula ang tagumpay, hindi sa ruweda, kundi sa likod ng tahanan, sa bawat hakbang ng pag-aalaga. Kung ikaw ay tulad naming nagmamahal sa manok, hindi lang bilang panabong, kundi bilang bahagi ng pamilya, samahan mo kami sa mga kwento ng tiyaga, sipag at tunay na pagkalinga. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyon mula sa mundo ng manok panabong. Salamat.